So ayan, what's up mga kapitbahay? Kung inyong mapapansin, no, yung office na ginagawa natin, ito yung update. Yan. Ito yung mga table. Ginagawa na ng master natin. Ayan, oh. Uy, shoutout pala dyan, oh. <laughs> Yan. So, ito yung pinaka ano natin. Pinaka LAN cable. Ito, telepono lang isa dyan. Yung isa, yung wifi. Tapos, dito, hati-hati na sila sa telepono. Yan, kaya maglalagay tayo ng cable tray. Ayan, ito, install natin to ngayon. Ayan, oh. Para hindi kalat yung wire. Lalagay natin yan isa-isa dito sa ilalim. Alright. Tapos, ito yung pinaka main port ng wifi natin. Ayan. Ito siya. Hindi tayo maglalatag kasi mag-wifi lahat kasi puro naman laptop siya. Kaya okay lang kahit wifi lang lahat. So, ang ilalatag lang natin is para sa telepono. Kasi yung telepono natin puro IP phone, kaya pwede mag-jumper-jumper. Yan, kaya okay na yan. Kaya let's go, maglalatag tayo at saka, yan, ito yung gamit natin. Gamit natin is D-Link. Ayan. Alright. So, let's go! Ayan, ganyan siya mga kapitbahay. So, dito yung mga power. Tapos, yung mga sobrang wire na galing sa CPU, papunta rito sa monitor, ilalagay natin dito. Yan, ilalagay natin dyan. Tapos, yung UTP, idadaan din natin. Ilalagay din natin dun sa kabila kasi meron din yan sa kabila. So, ganyan lang yung setup natin. Easy lang. Easy, easy office setup. Alright. Ayan mga kapitbahay, update. Ayan, tapos na natin ilagay yung mga tray natin. Ayan. Every table meron na siya. Ayan, meron na rin dito. Ayan, tapos, ang kulang na lang is gagawa tayo ng mga UTP. Siguro mga 1.5 meters every telepono. Ayan. Sa telepono pala mga kapitbahay, okay lang yun na jumper-jumper kasi sobrang liit lang naman ang kain ng bandwidth ng telepono. Eh, every port ko na to is 1 gig naman yan. So, alam naman natin na kilobytes lang ang kinakain ng voice. So, kahit ilang telepono pa yan, okay. Alright. Tapos, meron na tayo. Ayan. Tawid siya dyan. Ayan. Meron na, nakaabang. Kikrip na lang natin yan. Tawid yan doon sa isa table kasi, ayan, meron na rin dito. So, ang kulang na lang natin dyan is yung mga UTP cable na 1.5. Ayan. Ito, tawid na rin to. Ayan, tawid yan dyan hanggang dyan. Tapos, maglalatag tayo hanggang dito. Maglalagay tayo ng isang, ano dito, Patag nito, yung IO. Maglalagay tayo ng isang IO dyan kasi etong lamesa at saka to, magkakasama yung telepono niyan kasi ayan, oh, kabit-kabit po yan. Yan, tsaka to. Hindi kasi pwedeng itawid yan dito. Ayan, kasi sagabal na talaga pag itatawid pa, pangit. Kaya itong area na to, yung line po nila ng telepono is dito manggagaling. Ayan. Tapos, dito sa area na to, ayan, yung line nila is doon manggagaling sa gilid. Ayan, yung mga nakaabang natin. Kasi yung wire na yon, yung mga nakaabang na madami, hindi kasi pwedeng ilatag yan dito kasi masyadong maiksi. Ang design kasi dito, hanggang dito lang yan. So kapag nilatag ko yan doon, kulang na. Kaya ayan, kaya ang ginawa natin is, yung lahat ng mga IP phone natin is jumper-jumper lang. Alright? So hindi tayo mag-aalala kapag mag-congest kasi ang voice, sobrang liit lang ng kinakain na data or kilobyte lang. Kaya kahit ilang jumper pa yan ng telepono, kayang-kaya ng isang 1 gig port ipasa ang voice. Alright? So kung hindi kayo masyadong paniwala, search nyo po sa Google kung ilang kilobytes lang ang kinakain ng voice. Ayan, medyo maliit lang. Kaya ang 1 gig is sobra-sobra na po yun. Kaya okay lang na mag jumper jumper. Okay, tapos ang mga desktop na tatlo at saka yung mga laptop is naka-wifi lang. Kung yung mapapanood sa isa nating video sa una, may nag-create tayo ng isang mesh doon na additional na wifi dito. Dito natin ilalagay yun sa taas para yung coverage is kuha lahat para walang harang para pag ganun yung signal. Alright. So update ko kayo. Next gawa natin is maglilipat na tayo ng PC at saka maglalagay tayo ng mga LAN cable. Alright, let's go! Ayan mga kapitbahay, okay na yung isang mga ano natin, patch cable. Ayan, waiting na lang ako na magawa or mailipat na nila yung mga cabinet kasi nag-order sila ng bagong cabinet. So waiting ako para ilipat natin yung mga PC doon sa dito sa ginagawa nating office na bago. Ayan, so ready na tayo. Ayan, ready na. So ang gamit ko palang RJ45 is ito. Ayan, CommScope. Ayan. Tapos ang ginagamit naming UTP cable is yan, D-Link na Cat 6. Ayan. So ito para to sa mga IP phone natin na mag-connect-connect. Tapos yung ano natin, yung mga laptop or desktop na dalawa, magwa-wireless na lang. So ang gamit nating Wi-Fi adapter is ito. Pakita ko sa inyo ah. Yan, ito yung gamit nating Wi-Fi adapter yan. Ayan. Okay na rin siya.
Good siya. Proven and tested na namin kasi ginagamit na rin namin to. Ayan. TP-Link. TP-Link. Ano ba to? TP-Link AC 1300. Ayan. High gain na siya. Tapos mataas na yung ano niya, bandwidth. Ayun. Alright. Waiting na lang tayo. Sana maging okay na yung mga cabinet para makapaglipat na tayo. Alright. Tapos, ano pa ba? Yun lang. Update ko kayo after natin ma-install yung mga telepono. Yan, ito pala yung sinasabi ko sa inyo. Bakit nga ba pwedeng mag-jumper-jumper dito sa mga IP phone namin? Yan, ito kasi gamit namin. Yan yung mga yan, oh. Grandstream. Kasi sa likod ng mga IP phone, dalawa yung LAN cable. Ay, dalawa yung port. Mayroong LAN, mayroong extra. So, pwede ka mag-jumper dyan. Kaya pwede. Alright. So, let's go! Ayan mga kapitbahay, pa-final na natin. Ayan, kasi lilipat na tayo mamaya eh. Yan na lang. Lalagyan ko na lang yan ng IO dito. Tapos, i-clip natin tong mga to. Ayan, itong mga to. Tapos, ilalagay na natin doon. Right, tapos ito. Lalagyan ng tali. Itong mga to. Right, so ito, panali natin. Velcro natin na white. Molding natin. All around tayo dito eh. Ayan, installer, contractor, tsaka taga-configure. Okay, so ito na yung mesh wifi natin. Ilalagay natin doon mamaya para magkaroon na tayo ng wifi dito. Alright, kasi more in laptop to dito eh. Let's go! Alright mga kapitbahay, ayan. Ready na lahat ng mga LAN cable natin. Ayan. Alright, ayan, okay na. Andyan na lahat, takip na lang kulang. Yung mga takip ng aking mga cable tray, ito yon. Ayan, so itatakip na lang natin kapag maglilipat na. Ayan, ready na po lahat yan. Yun, tapos ito yung wifi na gagamitin natin for the laptops. Ayan, connected na po yan. Tapos, yung isa nating patch panel nandito. Alright, let's go! So, see you sa next vlog natin kapag naglipat na. Pero, I'm not sure kung iba-vlog ko pa kasi lipat na lang naman yun. Inaantay ko lang yung advice ng admin para magkaroon tayo ng mga tropang people na maghahakot ng mga PC tsaka laptop. Ayan. Alright. Waiting na lang tayo. Kaya, let's go. Ready to use na yung office natin na nilipatan. Ayan. Nandyan yung manager, nandyan yung assistant. Tapos, dito yung mga empleyado nila. Ayan, dito. Right. So, ang magiging ano na lang natin, problema kung saan natin ipupwesto yung network printer. So, doon sa dulo, vacant yun, pero medyo malayo. Hindi ko alam kung dito natin ilalagay. Kaya, wait na lang natin yung admin kasi medyo marami pang ginagawa. Ayan. May mali kasi sila. Oh. Mali yung kulay na binili nila na ano, ng electrician. Diyan din yung dumaan yung kable natin eh. Pero dito sa gilid, hindi yan magkasama kasi may divider po yan eh. Yan, medyo dumihin lang. Yan. Ayun. Ayun pa yung isa.
Yan, with malaking big screen for meeting yan. Right, ready na tayo. So lahat to naka Cat 6 for telephone wire. Yan. Wala lang data kasi naka wifi naman. Alright. Thank you so much. See you soon. And then, pag may mga katanungan kayo at saka suggestion, comment down below para maisagot natin or mai-share natin sa inyo kung ano yung mga diskarte natin. Alright. Bye-bye.